Hello, mga kamars! Ayan, mag-tutorial po tayo ngayon kung paano i-delete yung mga natatagong violation. Sa tagal ko pong nagre-reels, ngayon ko lang po na-discover. Sana makatulong po itong video ito at kung meron ka pong ganitong violation na hindi mo pa nadidelete-delete, sana makatulong po itong video kong ito. Dahil ngayon po, ngayon-ngayon lang naglalabasan ang aking mga violation. May 2023, 2024 akong nakikita. At ngayon ko lang po na i-delete. Meron po ako dati na i-delete ko, tas may lumabas na naman. Gawa siguro pong naglilinis ng account si Meta. Sana po makatulong at hindi na rin po ako magpapaligoy-ligoy kung saan po ito hahanapin. Nasa professional dashboard po tayo. Pasensya na po, wala po kasi akong extra cellphone. Isa lang po yung aking gamit. Sundan nyo na lang po yung aking sasabihin, mga kamars. Punta po tayo ngayon sa professional dashboard. Ngayon, nandun po yung settings sa taas. Pindutin nyo lang po yun. Hanapin nyo po yung activity log. Kapag nasa activity log ka na, pumunta ka doon sa activity history. Sa activity history, may nakalagay na date doon. Saka mo siya ilalagay kung anong date yung violation mo at anong month at anong year. Doon mo na makikita yung hinahanap mo mga violation. Yun lang po, maraming <laughs> salamat. Pa-like and subscribe and follow. At pa-share na rin po. Salamat. Sana nakatulong. Salamat po.